Hello guys, good morning. Ay hindi, good afternoon pala. Oh, ayan, update ko lang guys ang mga gamit. Nagsisiligpitan na kami kasi lilipat na kami ng bahay. Yan, update lang po yan. Nung nakaraan na kwento ko na about sa aming paglipat ng bahay. Ayan, unti-unti na pong ano, nailigpit ng gamit. Oh, ayan, <laughs> puro kalat. <laughs> Ayan, yan yun yung higaan ko. <laughs> Ayan, tapos dito naman sa kabilang kwarto, ayan, nandyan yung mga gamit ko, oh. Yan yung mga gamit kong nauna na yung iba. Ito naman yung huli kong gamit pa na inailigpit. Oh, ito ay bakante na, wala nang laman. Mm. Oh, ayan, wala nang laman, kaya wala na. Ayan. Mm. Ito lang po guys, i-update lang yung nakaraan na kwento ko na kami ay maglilipat bahay ni Lolo. Doon kami sa isang anak niyang lalaki, sa pangalawang anak niyang lalaki. Ayan. Ayan po ay basura na. Ayan, itatapon namin na gamit na hindi naman na kayang dalhin doon sa paglipat namin. Kaya itatapon na lang. O, ayan. Ayan yung mga ayan. O. Hmm. Yan. Total, sira-sira naman na din. Oh. Hindi lang po sa Taiwan po may naghihirap. Doon <laughs> ay sa Tai sa Pilipinas din. Oh, ayan. Oh. Ayan yung mga ano pa, daming basura, kailangan pang iligpit. Oh, ayan, oh, yung kabilang kwarto nila. Ayan. Hmm. I-update ko lang guys yung sa aming paglipat ng bahay. Ayan, kawawa naman kami guys. So, ayan. Daming basura. Oh. No choice guys. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Basta may sahod, okay lang. Kaya ito bukas naman ay ililipat na dun sa kabilang bahay. Ayan yung altar nila. Ayan. Ayan. Mm. Mm. Pag naitapon na ito guys, maganda na, maluwag na. Kasi basura yan, ang daming basura, oh. Ayan. Itatapon na yan. Yan yung mga yan, itatapon na yan. Yan, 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 yan. Mm. Mm.
Yan. Mahirap na kasi hindi na nila kayang bayaran ang twenty-two thousand N T dollar sa isang buwan. Kaya kailangan na nilang i-dispose itong bahay na ito, ipasa sa iba. Yan, ipapasa nila po yan sa iba. Yan. Kasi hindi pala naman totally sa kanila itong bahay na ito. Nagbaba-, nagbabayad pa sila ng buwan-buwan na twenty-two thousand dollar. Ay hindi na kaya, hindi na kaya nung may-ari na magbayad. Kaya i-ano na lang, ipasa na lang sa iba. Tapos kung magkano yung down payment nila noon, parang ibabalik nung magsasalo ito sa bahay na ito. Kaya yun yun lang ang pe-, yung maging pera nila na makukuha. Yung pinang down payment nila noon. Yan. Yan. Hindi na kayang magbayad. Tapos meron pa yung asawa niya, ay isang bedridden na rin. Kaya no choice, nandun na sa nursing home. Yan. Kaya kailangan niyang kumayod para sa kanilang mag-asawa din. Kasi yung isang anak nila, na nag-iisang anak nila, pero ampon nila yon, yung babae, may asawa na rin. Walang pakialam sa magulang. Kaya ayun. Hindi man lang niya ma-, masilip ang ama niya doon sa nursing home. Kaya wala rin siyang kwentang anak. Sarili niya lang din iniisip niya. Kaya kawawa naman. Hmm. Kaya hirap talaga pag wal-, pag may sakit ka na. Ang sarili mong an-, ang ano, sarili mong anak na pinalaki mo, ay hindi ka man lang niya maisipan na bisitahin. Lalo't may sakit na ang ama. Kaya mahirap talaga guys at magkasakit. Kaya tayo ay bawal magkasakit. Talagang bawal na bawal magkasakit. Kaya ito lang guys. Yan. Yan na po ang update ng aming paglipat. Yan yung nakwento ko nung, nakwenta, nakwento ko noon nung nakaraan na aking video. Yan. Nabulol-bulol na. Pasensya na guys at nabulol-bulol na sa aking pagsasalita. <laughs> <laughs> Ayun. So, okay. Okay guys, see you next video. Ah. Bye-bye. Salamat. Bye-bye. Yan. Day two na pagliligpit. Mm. Yan. Tapos ito yung kabilang kwarto. Talagang wala na talagang laman. Ayan. Mm. Mm. Tapos ang aming sala. Mal- malinis na malinis na. Kunti na lang. O, ayan. Kunting-kunti na lang. Nawala na yung altar namin. Nalipat na dun sa kabila. Ah, ayan. Oh, update lang guys. <laughs> Update lang. At tinatanggal na namin lahat ng laman dito sa loob ng bahay. Ayan. Wala na. Bakante na talaga. Yan. So, seven years. Seven years na nana, nanirahan dito. Ayan. Na kami ay lilipat. Ayan. Sa seven years. Mag eight years na next, next year. <laughs> Next, next year. Lapit-lapit na. Ayan. Mm. Yan. Oh. Ay, nakakapanghinayang at panibagong pakikisama sa kabila. Mm. Basta guys, bye-bye na.